Guys, welcome to my vlog. Ayan. Ata? Ay, kasta. Hmm. Ayan, mga bilihan ng ano, mga murang bilihin na para ring nasa Divisoria tayo. Pero dito to sa Sham Shui Po, Hong Kong. Nakabili na rin tayo ng chocolate, guys. Pampasalubong. Ayan. Traveling bags, two fifty.
Di camera.
Ha?
Di camera nga iti paglalaka lang.
Dito yung uh, magatang?
Ito siya
Ah. Ayan.
kasi dito eh, pero dito eh, nangina dito eh, pero dito unod.
Power bank. Nalaklaka.
Oo, kas lang isong di ba dito yung halimbawa ano, tag nine dollar di unod.
Ah. Oo. Oo.
Ito yung tag twenty-eight gano'n.
Ah, bakit ganon? Nalaklaka ko madapat dito ita awan ti aircon na.
Kasi iti pinakamura. Ngam nagrigat ti magkisiksag. Kasi ang daming bumibili.
Ah, ganun.
<laughs>
<laughs> Kasi doon yung mura. Doon daw sa loob ang may mura.
Dalawang shop, duwa nga shop
Mga ayan.
di pagpapapintas.
Ah, yan. Dito ako kanina nag-exit. Exit D two. Exit D two, guys. Tapos papasok kayo dyan. Diyan ang mga murang bilihan.
City.
Ayan, Sham Shui Po, Hong Kong. Yan ang aking pinsan, oh. Oh, diba? Kinary na niya yung magtulak-tulak ng kanyang luggage. Hindi ko na siya natulungan. Ah, ano ata? Mga gadgets?
Gadgets, beauty product, or mga charger kasi
Beauty product. Ay, di power bank nga nalaka nga, pero matibay naman.
power bank.
Hindi.
Oh, dito. Or di headset.
Ano yan? Fortress? Hindi na.
Hindi, hindi, hindi. Tools, kasta ni. Tools.
Oh, bilihan ng tools na mga mura lang. Ang daming ang tao, no?
Nalang agalaman ti mang kasi ko ni.
Daming tao.
Teka lang san.
Ah, dita, dita pagkatangam sa.
One in naman kita.
Sige, iyawid ko ate luggage mo to siya mga chocolate. <laughs> And lumingalinga yan kanina, pero hindi niya alam nakita ko na siya. Ayan. Ewan ko, basta madali lang akong makaano sa place. Tsaka yung tao, pag na, naano ko na, tandaan-tanda ko na kung ano, kahit nakatalikod pa yan. Ayan guys, nasa Sham Shui Po tayo. Oh, thank you for watching. God bless.